Pinapanood niya lang yan.
Oo.
Ikaw ba nagturo niyan?
Oo, alam mo na.
Yan.
Hello at welcome back sa aking channel, Anak ni Jhong Hilario at Maia na si Sarina, ang galing nitong sumayaw. Kay gandang pagmasdan ni Sarina Ocenia Hilario habang siya'y sumasayaw ng may buong giliw. Bawat indak ng kanyang katawan ay panang damdamin, sa bawat hakbang at bawat ikot, makikita ang husay at talento na likas sa kanya. Hindi maikakaila ang ngiting pa ng pagmamalaki mula sa kanyang ina, si Maia, na siyang nagturo sa kanya ng mga hakbang. Para kay Maia, isa itong napakagandang biyaya, ang makita ang anak niyang si Sarina hindi lang sumusunod sa galaw, kundi binibigyang buhay ito sa kanyang sariling paraan. Tunay ngang kahanga-hanga si Sarina, isang batang may likas na talento at pusong handang matuto at magpahayag sa pamamagitan ng sayaw. Sa gabay ng kanyang ina at ama, tiyak na malayo ang mararating ni Sari sa mundong ito ng sining at galaw.
Gusto ko yung naka-wheelchair. May groove eh.
Sabi pinapanood niya lang yan.
Oo.
Ikaw ba nagturo niyan?
Oo, alam mo na.
Yan. Okay, wow! Ang galing.
Yes. Oo, may opening number niya.
Grabe.
Dali na sa Canada.
Natatawa na lang ako dito.
Pinanood niya lang, tapos alam na niya.
Tuwang-tuwa yung nanay ko. Natatawa lang ako lagi dyan. Sobrang natatawa ako.
So, kaya-kaya mo rin naman.
Oo na.